Hello guys, good morning. Pupunta tayo ngayon sa bago naming lilipatang apartment. Nakakuha na nga pala ang Inday ng bagong apartment kasi dumating na yung mga anak ko. So, ito late, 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 late upload na ito kasi masyadong naging busy ang Inday at medyo tinamad tayong mag-upload ng mga video. So ngayon dahil nag email si YouTube na tatanggalin na daw yung aking mga ads kung hindi ako mag-upload ng video. So, ito ngayon tayo. Ayan, ayan yung papunta sa amin. May mga peluqueria siya, mga salon. Andyan na rin yung mga tindahan. Malalapit yung mga tindahan dito sa amin. So, maganda yung kanyang place. So, ayan. Yan yung lugar sa baba namin. At ayan, ang daming mga tindahan. At medyo malapit sa lahat ng mga uh, tindahan, mga mall. Malapit kami dito sa mga sa Labugada. Ayan, may Dia. Ayan siya. Um, parmasya. Yung Teddy. Ayan. So, ngayon pasok na tayo sa amin. So, ayan, sa hallway. Hallway. Tapos, ito yung unang kwarto. Ayan, pang single lang siya. Ayan. Tapos, katabi niyan, yung kusina. Ayan, medyo madumi pa ha. Pasensyahan na po at hindi pa ganong nalilinis. Ayan yung kusina. Medyo maliit lang siya pero okay na para sa isang pamilya. At least sarili mo na yung apartment. Ayan, diyan may mga lalagayan ng mga sapatos. Ayan. So, ito yung pinakasala namin. Ayan na siya. Yung sala. So, wala pang gaanong gamit dyan. Dahil kalilipat lang din namin. Tapos, may terrace. Ayan.
Tapos tatlo yung kwarto niya. Ito yung pinaka isang kwarto. Yan, may salamin at may pa-post-post pa. Post pa ang inday. Ganarn. Ito yung susunod na kwarto. Pang single lang din siya. Yan. At ito yung banyo. Isa lang yung banyo niya. So medyo makalat pa siya. Pasensya na. At yun lang po for today. Bye!